Ayun, no? Samahan ko pa ng itlog. Para special. Chicharon yan, paborito mo yan, ah. Ang kulay nito, gray lang na ano, no? Na, isang magandang buhay mga ka-farmer. <clears throat> Monday today, it's Pares Day. <laughs> Medyo na-late tayo at dinaan ko pa yung motor sa mekaniko. Ayaw mag-start ng ano, puro kick. Nangangawit ako kakasipa. Yun, sira na naman daw yung fuse. Tapos yung busina, hindi rin gumagana, pero ngayon okay na. Ayan, oh, lakas. Ayan, magpares muna tayo. Late na ako. Iimbitahin ko yung mga tropa pala bukas. May malaking baboy doon. Paluto ko na yun. Bahala na. Rush lang. Luto na lang ako ng manok. Tapos, yun. Kung, ay, maraming tao. Dami. Dami kumakain. Mamaya na lang, pabalik. Dami kumakain. Tayo makasingit doon, ah. Marami naman pares yan. Lugaw ang mabilis na uubos. O yan, silip tayo. Palengke. Bibili din pala ako, Ricardo, kasi ang uh, order namin ay tatlo. Tapos yun nga, yung plus one na kapaluto din natin. Wala pa akong baboy. <laughs> Patay. Ayan na. Wala si Parik. Patay tayo. Wala tayong onion leeks. Rosana tayo, Rosana. Parang tahimik ah. Tahimik ang buhay.
Ano?
Nawala yung pwesto ni Lolo dito?
Nandito nga!
Na ano, na ginanon?
Yan, yan. Ito.
Hindi, ibig sabihin, ngayon lang. O,
Hindi, araw-araw, ganyan. eighty-five.
ah, talagang nilinis na nila.
Wala akong ganito. Kay.
Ayos ah.
Oh.
Bibili nga sana ako eh. Ha? Sabado Linggo siguro, titingnan ko, no? Sabado Linggo. Hindi, ngayon ko kailangan sana. Ilang kilo lang naman. Silip muna ako dito.
Ang linis na. Oo. Yan ang ayos. Kaya lang yung parking naman doon sa kabila ang problema. Wala. Wala tayo. Oh.
Sabi ko kay Osing, ba't sinabi mo ganyan? Kailangan nine thirty nandun yung baboy. Kasi alis.
Di, pipick upin daw po ata nila. Di ko naman madideliver yun.
Ah, ganun ba?
Oo. Ang, ang usapan namin, pipick upin nila.
Sa linggo, linggo yun, di ba?
Oo, linggo po kasi wala, wala akong mga tauhan. Eh, ano nyo na lang po paalala sa kanila. Pero nung huli na kami nag-ausap, pipick upin nila yon, sabi nila.
Eh, sabi ko, eh, kung alas diyes, di na makarating alas diyes, siyempre,
Bukas, pwede kayo.
sa, sa'yo.
Kain tayo doon. Oh, may baboy na malaki. Sinamantala ko na po yung ano eh.
Ah, nag, nag, nagluto ka, nag, pati sila, kasama.
Oh, magpapalitsyon ako. Oo, ayan, lahat. Oh, sa gayon dati na eh.
Nakit, nakausap mo na siya.
Bukas ha. Hindi pa po. Ngayon pa lang.
Bigla nanginig.
Sili. Ah, uh, parang marami ata. Kalahating kilo lang. Hmm. Ha? O, isa na. Bukas, pwede kayo. Bukas. Lechon.
Ah, mag magpapakain ka, kuya?
Oh, bukas. Ne.
Sasama ko kay Lulu.
Ha?
Sasama ko kay Lulu.
Oh, sabi mo kay Lolo, ne. Oh, hindi ko na maimbita. Kayo na lang bahala mangimbita, ha?
Oo, sabihin ko na lang.
Si Parik.
Wala nga na.
Si Parik po, wala din, ano? Oh, bukas, bukas. Si Jomar. Bukas. Bukas. Lechon Day. Oh.
It's okay.
Oh. Aha, ayan. Iwan ko muna dito na eh. Iwan ko lang. Lunch time. Maaga na yung, ha? Maaga, ma, maaga siya ron.
Bagay sana.
Bukas.
Ay, hello po. Ano?
Bukas.
Bukas?
Lechon, oh.
Doon?
Kagaya dati. Doon na sa bahay. Wag na doon sa taas. Ne.
Ah, do, ah, magpabless ka.
Hindi, kain lang.
Oo.
Ah.
Bukas, tanghali.
Oh.
Oh, okay.
Ayun ah. Morning.
Alam ko darating yung, yung ano?
Oo.
Papalit ko.
Wala.
Oy, maaga mo raw darating yung sa otso, anak.
Pipick upin nga nila yon. Anong oras po kailangan? Hindi ko madihahatid.
Ali pa, well, pa, pakwada na lang na, ah, sabihan ko na mo.
Pa-pick up. Basta naka-ready na. Oo po, papakuha na lang. Ah, anong oras yon?
Oh.
Anong oras po ba kailangan?
Dapat noon malyari mo, nine, nine, o kaya, oh, sige, sabihan ko, oh, sige.
O, nine o'clock. Kuhanin na nila doon. nine o'clock. Bukas, kain tayo.
Ay, ay, praise the Lord!
Ay.
Ay, oh, sige.
Imbitay mo na lang. Ikaw na lang bahala mag-imbita sa kanila na.
Dan, bukas kakain tayo, ne? Oo, saan? Sa kanila, siyempre. Saka ito.
Sina Tita Dalaga, oh, sama niyo rin.
Oo, sige. Wow.
Oo.
Thank you. Kaya maraming blessings itong anak ko eh.
<laughs> Naghihintay ko lang yung maganda at malaking baboy kasi kulang ang, oo.
Kaya maraming blessing eh. Ah, hindi naman pwede. Sabihin mo, pagpapaluto ka kay ano, maaga silang, no?
Tsaka hindi na ako maglo... Hindi, hindi na ako magpapaluto ng gulay kasi sawa na sila sa gulay.
Ah, oo.
Di ba? Di magpaluto na lang ako ng anong ang pwedeng kahit manok na lang uli siguro pang ano na may sarsa, di ba?
Noon, hindi ko manatakman yung ano. No, manok na lang. Oo.
Yung may sauce.
Oo.
O pwede na po yun, ano?
Sinong magluluto doon?
Eh, yun lang naman, lechon lang naman tsaka anong kakainin.
Oo, yun na lang.
Kanin, oo.
Tama na yun. Wala nang iba. Wala nang iba.
Kasi wala din akong ano, busy din po sila eh.
Oo. Sabihin mo, anang, hindi ka ba nakita ni bapa mo yung mister ko?
Oh, nakita ko po.
Oh, maaga daw, sabi, sabi, sabi mo sa kanya, maaga, anak.
Nakasalubong ko nga.
Kasi, yan, nakikita, nakikita mo ata si Billy.
Busy si... Oo eh. Nagpakuha ko sa kanya ng ano ng...
Ay, wo, may nandyan.
Wala tayo magkapatid.
Wala, na, yung isa, oo, sige.
Si Ate Flor, yung nag-ano, imbitahin niyo din, ano. Wala siya ngayon, ano.
Ay, ewan ko, wala.
Ay, paano na pala?
Meron, nandyan.
Paano na yung pwesto niya?
Bumi
Saan na ang pwesto niya ngayon?
doon, doon sa tabi ng ano, nandyan.
Di, di, lininis na nila ito.
Ay, saan kaya nagpunta?
Oh, yun. Wala na. Malinis na.
Ay, saan kaya nagpunta?
Ayun ang ano.
Ay, oo na eh.
Saan kaya siya pumwesto?
Oo, ito. Bukas. Sige.
Oo, oh, opo.
Ah, sige.
Ganyan.
Oo.
Shout out, maraming salamat, Kafarmer.
Sama mo si kung makakapunta sila, ano eh.
Ah, sina... Ah, sige.
Ikaw na bala, hindi ko na maimbita lahat. Basta yun na, ano, alam mo na yun.
Oh, sabihin mo na lang.
Kalabaw naman ngayon ang pinalitsyon ko. <laughs>
Ang laki yata.
Hindi. Marami din ka rin palang benta paghapon, ano?
Oo.
Na.
Bago, galang, oh.
Tiyaga lang talaga, ano?
Kung hindi mo gagawin yun, mamamatay ka. Tignan mo, walang tao-tao.
Oo nga. Di, nasa baba.
Oh, nasa baba.
Na andun, yung pwesto mo ngayon, yun ang dinudumog.
Yung nandun na.
Oo, yung hapon mong pwesto kahapon. Oh, yun. Dumaan ako ngayon doon.
Puro yun, yun na lang yung may isda na. Malakas doon pag ano.
Pero meron dong tumal.
Ano yung kahit pumwesto ka na lang doon, okay lang naman, ano?
Okay na.
Wala namang ano na. Kilala ka na eh.
Anong, anong gagawin ko dito tanghali? Puro tao na.
Oo, wala, wala ang tao dito, wala tao.
Umaga nga, tignan mo.
Lunes eh.
Hindi, kahit na. Tignan mo yung umaga, walang katao-tao Kafarmers, pero doon dami namimili.
Oh, dami ngayon, dami. Yeah.
Kala ko nga hindi ka darating.
Ano to? Magkano to?
Ay, wala.
Oh, sige, thank you na. Bukas na.
Pagpalengke mo kaya talaga ba?
Bukas. Imbitahin mo na lang sila, ano eh. Imbitahin mo na lang yung mga tropa kung ano, ano. Inayos na, nasa na siya? Ah, dito pala si Ate Flor. Ah, uh, imbita ko. Si Parek, sama nyo. Wala.
Awa, di mag-sweldo.
Bukas, sama kayo kay Nanay Conching. Kakain tayo doon.
Uy, talaga.
Oo, ah.
God bless po.
Uh, sama nyo si ano, yung kasama mo.
Si, si Ellen, matagal na niyang iniintay.
Ano ito? Ano to?
Coconut oil yan, Kafarmers.
Ah.
Yung mga bata, before and after, nilalangis sa likod.
Ah, oh.
Yung mga matatanda naman, sa buhok nila.
Sa, oo. Para mag-amoy, amoy niyog. <laughs>
Balo naman.
Ay. Okay na tayo. Ito lang naman ang purpose ko dito, yung Ricardo nga. Ayan o. Tapos magluluto ako ng chili sauce. Dahil si Tita Leticia, ayan, pababaunan natin. Gawa tayo ng chili sauce. Papasyal siya ng A four. Oh, balita, parang nangayayat ka. Oh, gawin mo ng five hundred. Ah, kayosi yan. Oh, sabi ko sa'yo, sinagad mo yung bisyo eh. Ha? Ano, ano? Alin? Oh, hindi, tuloy na tuloy na yan. Okay naman. Hindi ko nakakilala ah. <laughs> Delivery man ko yun eh. Ay, di. Ah, nagdi-deliver ko ng baboy dati. Jeffran. Tumaas ang sugar. Ay.
Ayun, no? Okay na. Sana makasama din yung si nanay. Di ko na naimbita. Pero imbitahin din nila yan. Kasama din siya last year eh. Ayan ah. Last year pa yun eh. January pala yun. Ngayon taon din naman. May pagkakataon, di ba? Kahit two times a year, pwede naman po. Tropa eh. Ayun, late na tayo. Makakakain pa kaya ako? Ayan o, si Tita Erlinda pala. Ayan, Tita Erlinda Soriano ay taga uh, San Carlos yata ba? O Malasiqui. Ayan, yung family ng kanyang husband, late husband. Ayan, siyempre si Tito Mer. Ayan, kamusta po kayo? Ito ang Kalye Onse, naalala ko na naman kayo. <laughs> Kalye Onse. Ay. Ayan. Papabili na pala si Ta Papayam ng uh, pintura at uh, yung bakod daw, wala nang gagawin ng ano. Wala na daw gagawin. Yun nga eh, walis-walis na lang. Sabi ko, ano kaya ang pwedeng eh, gawin? Hindi naman sila pwedeng sumabay doon kina Junjun dahil puro welding lang naman yun. Wala din naman pong uh, maitutulong doon. So, yun, papapinturahan na yata yung bakod. Jomar at Esong naman doon. Tingnan na lang natin. Papabili na daw siya ng pintura ngayon na flat eh. Kaya tayo. Uy. Mainit kasi ito eh.
Ito na lang.
Hindi, yan na lang po.
Ito na lang daw.
May, may sauce pa. Dalawahin nyo na para hanggang lunch na.
Dalawang kanin daw, dalawang kanin.
Thank you. Oh, ang balita.
Oh, kakain mo na. Ang pares nga.
Ayun, no. Sumako pa na itlog. Para special. Ayun, no. Ako na ang bahala dito kay brother, ah. <laughs> Sige.
Ano sa'yo?
Tropa yan. Ay. Ayun, no.
Alam niyo mga ka-farmer, yung kausap ko na yon, isa sa mga huwarang uh, sabihin mo na na nag-abroad. Kasi talagang may napuntahan po yung kanyang pinaghirapan. Dalawa na ang gasolinahan niya. O, tingnan nyo naman. Dito sa Lakyos, sa may kanto, meron siya. Tapos doon sa may Gatchawin, meron din po siya. So, ayun, isa sa mga talagang ano, tutularan nyo. twenty years uh, siya nag-abroad ah. Medyo matagal din ah. Tapos ayan, imbitahin natin ang Almatan kasi wala silang number. <laughs> Yung Lucky More at yung yung binibilang ko ng bakal, may mga telephone naman yun eh, tatawagan ko na lang yon para imbitahin bukas. Ayan. Uy. Ah. Imbitahin lang kita bukas, ne. Oo. Kung makakapunta ka, pero mas maganda kung hindi. <laughs> Ne. Ito, ganun ulit. Lunch na. Sama niyo si Rodel. Si boss, baka gusto sumama. Ayan na, balik tayo dito. Ah, inimbita ko na rin yung sa Lucky More. Sabi ko, try nyo pumunta ka ako kung mas maganda kung hindi kayo <laughs> makakapunta. Tawa na tawa. <laughs> O ayan, bahala na sila. Uh-huh. Ayan, ito pala yung papipinturahan ni Papa Yam. Oh, ayan mga farmer. Oh. Anti-flower, matutuwa na ito. Movable eh. Hala. Ano ito? Ito yung pang chicharon, Papa Yam? Talagang ano ah. Chicharon talaga. Song, chicharon yan. Paborito mo yan ah. Ang kulay nito, gray lang na ano, no? Maganda sana yun, parang eskwela. <laughs> Gray lang.
Sa kabila din, no?
Oo, oo. Iisa na yun, paikot na yan. Parang light gray lang to. Rough lang, ano? Okay na yan, no? Mas makapit pa nga yung pintura daw.
May mamo. <laughs> Makaya pa kong. Hindi sabi po kong.
Tapos ayan oh, yung mga ano natin, tinitingnan ko everyday, may improvement, yung mga namatay na damo. Wow. Siguro kailangan pong i-follow up. Marami na ang namatay. Ayan oh, tingnan niyo po, nalumbay sila. Pero baka kailangan follow upan. So far, yung frog grass hindi naman po naapektuhan. Akala nyo lang parang nag-brown kasi nga marami ang damo na tinamaan. Kagaya nito, oh. Hindi na din, hindi, hindi ito kasama talaga eh. Ayan oh. Medyo nagdilaw din siya eh. Sana mamatay din ano. Ayan. Ayan, tingnan nyo oh. Hmm. two four D. Amine. Hindi, dalawa po kasi ha. May ester ata tsaka amine. So amine ang uh, ginamit natin.
Yan, tanda na.
Amine eh. O amine ba yun? Basta ganun. <laughs> Sasanay na yung mga kalapati ko nga. Pag pinakawalan ko, pagdating ng katas nila magronda na pumapasok na uli.
Oo, kuya. Ganyan talaga yan, kuya.
May pagkain na, no?
Oo. Huwag mo muna pakainin, kuya, pag ano.
Ronda.
Pag parondahin mo muna, tapos huwag mo muna pakainin, mabilis pumasok.
Oh, nasanay na, no?
Hmm, kasi ulit-ulit yun.
Ulit-ulit na lang.
Kalamita ko.
Kalapati ko kaya.
Ano, nagpahagis ka ba?
Hindi, kuya, inano ko muna, kinondisyon ko muna, kuya.
Ah, roller. Ayan. Tuloy na. Pagpintura ng ating uh, bakod. Ayan, doon. Pero magkakaroon po ng accent yan doon sa labas. Yan ang pinag-usapan namin ni Papa Yam. Ayan o, silipin natin si Kongkong pa. Nawawala si Kongkong kako. Medyo maulap ngayon ano. Di ganong mainit. Dahil uh, may bagyo. Buti na lang, hindi na naman tatama. Kalimutan ko yung pangalan ng bagyo. Ah, yan ang sinasabi ko. Oh, talagang dedikasyon. <laughs> Papaya. Ganyan lang naman po ang actually yung pag ano ng papaya. Bungkal-bungkal lang ang gilid para makita nyo yun. Mataba yung katawan niya. Oh.
Patubo ka na kaya ng kalabasa dyan?
Kuya.
Na.
Meron yung bini kuya?
Meron.
Ano?
Na?
Hindi ko maglagay dito.
Patayin mo na to kong oh. Yung kalamansi na, wala na yan. Ganda din yung nyug dito ah.
Hindi niyo po yun ah. Lalo na lininis ko nung ano yan.
Kumanda din. Lumabas yung ano niya.
Lininis ko yung... Inaalis ko nga yung mga ibang niyang maliliit na ganito oh, para mas mabilis silang magano.
Hmm. Tatanggalin mo na talaga yun. Nasa baba.
Ang dala lang po.
Pinuputol na yan. Eto, nag ano nangyari?
Dito, ba't? Ano nangyari dito kuya? Para siyang nanganak na iba pa ang dahon.
Pawangit.
Oh.
Wala yan.
Ano din yan ha?
Ito, hayaan mo na ito. Mabubulok naman tong mga anong ito.
Yan eh kuya.
Dahon na yan, oo.
Oo kuya, mabubulok ka.
Pataba pa yan.
Hmm.
Sampalok palang tumubo dito, no?
Oo kuya. Ano?
Ah, hindi naman. Dito, oh, nag... Magandang kangkong dito. Si Rambo, sinigang na bangos ang ulam. Kumuha din siya ng ano dun sa gilid, eh.
Doon.
Hmm.
Ang dami lang kuya oh.
Oo nga, no? Daming langgam, ah. Dami.
Ewan ko yun dito kuya, hindi na naman nadali ng ano, ano mo, gasa mo.
Gansa.
Nakita ko kanina dyan eh, naglalaro sila. Yung sa tabi ng ano, sa resa.
Baka. Baka. Nakadali na naman.
Madilig naman na to ng ano. Mapadilig ako ng calcium nitrate pa. Maganda kasi talaga yung hinalo sa tubig eh. Bilis lumaki. Bubulas talaga kaagad. So one, two, okay pa. Ah, dali na naman isa. Dali na naman. Ubos. Oo, one, two, three. Tatlo, apat. Hindi talaga, ayaw talaga nila dito magtanim.
Nandiyan kasi kanina yan eh. Magasa.
Hmm, ayan oh. Ayaw talaga nila dito yun. Tinira yung bago.
Bago na naman, bago kanina apat.
Oo. Ayun pa isa. One, two, three, four. Apat. Kaya lang gagawin natin dyan, isisidling bag natin na medyo malaki-laki yung ano. Pag malaki na, saka natin ililipat.
Hmm.
Sayang naman tong espasyo na ito kung di mataniman.
Hmm. Hmm, malaki na pa naman oh.
Oo.
Tignan mo yung, yung una na ano, hindi nila
Hindi, kasi may dahon eh. Dito kasi malinis. Siyempre walang mang makikita, di ba?
uh,
Oh, yari. Heh. Patay. Wala pang bunga yung ating alateris ha, mga ka-farmer. Oh. Maliliit pa. Ano? May bayabas din oh. <laughs> Eto. Ano yan? Ah, masarap igulay yan.
malain kuya.
Laing na yan, oh.
Minsan nagpapakuha daw sa akin si nanay eh.
Oh, dyan. Ginagata niya. Hindi siya makati. Alam ko galing bundok ito eh. Puti. Hindi makati yan. Yung dito, natanim mo na yung
Natanim ko lahat kuya.
yung kalabasa.
Yung okra.
Ha?
Sa yung kalabasa.
Wala na yung kalabasa.
Wala na kuya, natanim ko lahat.
Ah.
Meron dito, apat. Apat na ay, apat na hukay. Kalabasa. Ano, konting okra.
Dito maganda makapagkalabasa pa oh. Try natin. Meron pa ba akong buto doon? Parang sabagay, pwedeng kumuha doon sa magulang na ano? Magulang na bunga. Hindi, pag kuha gumulang, pwedeng kumuha. Dilaw na dilaw na talaga dapat. Para pangtanim na din yung mga buto. Oh, ayan na. Ang lakas na po ng ulan mga ka-farmer. Inabot ng ulan si Kongkong. Oh, pinipinturahan pa naman nila. Ayun na yung kulay. Parang dark, ano, light, light, light gray mga ka-farmer. Oh, parang hindi bagay ano. Pakonsulta ko nga kay Bebe. Parang mas magandang gray na lang na dark na konti. Parang puti. Tapos, ayan si Pulot pala.
Ay gumaganda na, oh. Oh. Gumaling na po yung kanyang, ay, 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 ang taba mo na, ah. Gumaling na yung kanyang galis-galis, oh. Nagpula na, ibig sabihin, okay na yan. Hmm. Oh, ang taba na niyan. <laughs> Di na alis yan. Oh. Oh. <laughs> Ayan, nag half day na po talaga mga farmer. So, hindi, kahit kanina sa taas, di na rin po ako nagparonda. Oh, daming tawa-tawa, oh. Hmm. Kahit saan po tumutubo ang tawa-tawa, pero tingnan nyo naman, laki ng naitutulong yan sa medisina mga ka-farmer. So ayan, ah, gamot sa dengue, pampataas ng platelet. <laughs> Ayun. Ah, gusto ko pong batiin muna ito. Ayan, ah, magandang buhay daw. Ayan, shout out po kina Robert Carlos at Ana Veronica Zabala. Ayan, shout out sa inyo. At si Ronil Kilope, ayan, shout out sa iyo. Maraming salamat sa suporta. Kay Erlinda Tantoco from Kalumpit, Bulacan. At ganun din po, happy fiftieth birthday sa October two. Ayan. Kay Nanay Zenny Laderas, October three naman. At kay Leo Legaspi, October two. Ayun, happy happy birthday po. At kay Tatay Rusty Laderas, October eight. Happy seventieth birthday. Ayan, ka-birthday niya po ang aking tatay. October eight. Ayan. Ayan, oh, maikli lang po tayo ngayon mga farmer. Wala masyadong activity. <laughs> Ang aming susunod na adventure ay next week na po dahil uh, medyo busy ngayong week na to, no? So, ayun. Next week na. So, ayan, abangan nyo na lang po. Somewhere in Luzon. <laughs> Somewhere in Luzon, syempre. So, ayan, marami pong salamat at magandang buhay.